Isang maulan na umaga mga kalapatids. Ayan po ang aking mga young bird, ay mga old bird. Ayan lang sila dyan, umaga maghapon naliligo lang sa ulan. Minsan nakasara pa yun doon sa loob eh. Ayan po. Open po sa ulan yan, oh. May butas po kasi yung bubong yan eh. Ay, yung ano yan. Yung nasa ibabaw kasi niya, ano lang, steel matting. Kaya yung ulan diretso dito. Araw-araw ganyan sila pag umuulan. Nandiyan lang sila. Umaga, hapon, tanghali, nababasa lang sila ng ulan. Pero hindi naman sila nagkakasakit. Kahit minsan kahit bumabagyo pa, andyan lang sila. Naliligo-ligo lang sila dyan. Mga matitibay sila sa sakit. Hindi sila nagkakasakit kahit nababasa sila ng ulan araw-araw dyan. Bakit? Kasi mga yan, mga old bird na yung mga yan eh. Mga matitibay na sa sakit yan, mga matured na yan. Kaya kahit maligo ng maligo yan dyan sa ulan, hindi yan magkakasakit, hindi yan sisipunin. Binibigay ko lang dyan, probiotics, pag off season ha. Hindi ako nagbibigay ng antibiotic kung wala namang sakit. So enjoy lang sila dyan sa paliligo ng ulan. Ayan o. Basa-basa pa eh. Oh, ayan o. Ulan, di ba? Oh, ayan. Ulan, ulan. Maulan, maulan.
So, ang iba kasi nagtatanong eh, bakit kung magkakasakit daw ba yung kalapati sa pag nababasa ng ulan o naligo ng pag araw-araw naliligo sa ulan. Kaya ang sagot po dyan is depende. Depende sa setup nyo. Tsaka pag ganyan ng old bird na kasi, bihira na yung tamaan ng sakit eh. Ang kadalasan lang tinatamaan ng sakit yung mga ano, mga young bird. Pero yan, matitibay na yung mga yan. Yung mga nakasurvive na sa sakit yung mga yan. Tsaka pansinin nyo yung setup nito. Ayan. Yung elevated siya sa lupa. Ayan o. Ito. So, malayo siya doon sa lupa. Yan yung lupa, di ba? Ito yung flooring niya. Yan. Siguro mga ano siya, mga 2 feet. Elevated siya 2 feet. So ano purpose nun? Yung pag elevated yung ano. Yan, elevated siya. Ayan o, ayan. Ang purpose niya kasi para pag ano ba, mainit ang panahon, tapos biglang umulan, siyempre sisingaw yung lupa, di ba? Mapupunta yun sa young bird. Kung mababa yung kulungan niya, mapupunta sa, ano, sa mga ibon. O, pwede sila magkasakit doon. Pero ito yung sa akin hindi elevated kasi, ano. Oh. Hindi sila basta-basta nagkakasakit. Ayan, oh. Yan, elevated siya. Mga 2 feet yan. Ito yung flooring nila. Kaya flooring. So, dyan lang sila maghapon magdamag. Minsan dyan na sila natutulog sa taas. Yan, oh. Pero yung iba pumapasok doon sa loob. Sa loob ng main loft. Pero karamihan dito lang sa labas natutulog. Diyan lang, oh, ayan, oh. Yan. Umulan, bumagyo, andyan lang yung mga yan. Hindi naman nagkakasakit. So maganda kung ganito setup ng kulungan nyo. Yung elevated, ayan, oh. So ayun sila, ayan, oh. Yung mga nasa tuktok. Yan, dyan natutulog lang yan. Kaya yung mga yan, oh. Kaya yung grizzle na yan, dyan natutulog yan. Magdamag, umaga, hapon. Mabasa ng ulan yan, araw-araw, dyan lang yan. Ayan, oh. So nagiging relax kasi ang ibon pag ano eh, pag nababasa ng ulan. Kumbaga nakokondisyon sila. So yun lang po ang share ko ngayon. Medyo hindi na ako gaano nakapag-vlog kasi minsan kasi tinatamad ako mag-vlog. <laughs> So yun lang po, ganun lang po. Share ko lang yung ano, yung mga ibon ko na ano, yung mga breeder ko na hindi nagkakasakit, mga matitibay sa ano, sa sakit. Kahit nababasa sila ng ulan dyan. Maghapon magdamag, nababasa lang ng ulan yan dyan. Ayan sila. Ayan sila, ayan, ayan.
Ay, patukaan nila, ayan. So, hanggang dito na lang po muna. Thanks for watching.